Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Hanggang ngayon ba ay hindi pa din kayo nakakatanggap ng kahit anong social pension galing sa ating pamahalaan? Heto na, inaaksyonan na ng pamahalaan ang inyo pong suliranin upang mas mabilis niyo na pong matanggap ang inyo pong mga social pension. Ang balitang ito ay nakalap sa HATAW BALITA ng UNTV News.
Senate Committee on Finance Chairman Sonny Angara ang mga issue sa Department of Social Welfare and Development o DSWD upang maresolba ang mga pagkakaroon ng delay sa pamamahagi ng social pension para sa mga mahihirap na senior citizen. Ayon kay Angara, nakakabahalang impormasyon mula sa DSWD na mayroong 466,000 na backlog sa pamamahagi ng social pension. Nagpahayag ang senador ng pangangalaga para sa ating mga lolo at lola, partikular sa cash aid na ito na may layuning matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, lalo na sa gastusin para sa kanilang pang-maintenance at gamot. Dagdag pa ni Angara, may alok na 50 million pesos sa ilalim ng 2024 national budget para sa 1,000 pesos buwanang social pension ng humigit kumulang na 4 na milyong indigent senior citizen. Ngunit sa interpellation ng panukalang 2024 budget ng DSWD, napag-alamang may 500,000 na eligible indigent senior citizen na hindi pa kasama sa mga benepisyaryo ng programa. Hinikayat din ni Angara ang lahat ng mga negosyante na kilalanin ang mga diskwento at pribilehiyo para sa mga senior citizen, lalo na't may mga ulat na ilang establishmento ang hindi sumusunod sa mga ito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!